Maraming salamat. Kasi natupad na yung pangarap ko at pangarap niyo na makapag-perform ako dito. And makita kayo. So yan. I'll be back, promise talaga.
Sample song! Sample song!
Next year ulit, next year.
Sample song!
Salamat.
Kanta muna, kanta.
Ha?
Kanta, kanta.
Kanta? Alin, alin? Sponge Cola?
Di na mabawi.
Di na mababawi hindi. Hindi ko alam.
Sa mga salitang binitiwan mo, hindi ba't ikaw na rin ang nagpasya, nagtakda at siyang unang umiwas?
Salitang bitiwan mo, di ba't ikaw na rin ang nagpasya, nagtakda, at siyang unang umiwas? Bakit nga ba ako yung pinaasa?
Bakit nga ba? Boom!
Boom! Pero maraming maraming salamat and kita-kits ulit tayo next time. So, Twitter, Twitter muna tayo habang wala pa ako.
Follow!
Follow, follow. Ah, sige, upload niyo, upload niyo yung mga picture ha. Ah, para makita ko kayo. Wow, naman. Ah, basta, kita-kits na lang. I love you guys. See you.
Love you, Pao!
Ingat ha, ingat, ingat kayo sa pag-uwi.
Thank you, Pao.
Thank you, thank you.
Sala.
Thank you for making our dreams come true. Oh.